Hi guys! Welcome to my vlog. And today is Monday, September twenty-two, twenty twenty-five. Ayan guys, Monday na Monday guys. At ngayon, uh, samahan nyo akong uh, magpunta dito sa Jordan Market. So titignan natin guys kung meron pa silang mga paninda. Kasi doon sa malapit sa amin, uh, doon sa mga stores is wala na. Nagkaubos-ubos na yung mga paninda nila doon. So, na-drop off ko si Sophie dyan sa mosque, dyan dito sa mosque dito. Ngayon, pupunta tayo dito sa market. Titignan natin kung meron pa silang mga panindang mga gulay at saka mga prutas. So, let's see guys. Let's go. Ayan, sorry guys, hindi pala Jordan Market ito, kundi Mongkok. MONGKOK Market guys. Kasi uh, malapit ito sa Mongkok guys. Hindi, hindi Jordan. Kasi Jordan is dyan banda riyan. Pero malapit na rin naman dito. Nilalakad lang ng mga tao kasi malapit. So, ayan guys, dito tayo mag-i-start dito sa Canton Road. Ayan, Canton Road ito guys. So, balik na-close itong road na to kasi market dito sa papasok. Kaya walang sasakyan dito guys. Ayan, ang dami pa naman nilang mga paninda. Oh, dami pang mga prutas. Pero punta tayo doon sa gulayan kung marami pang paninda doon. Kasi dito sa bungad yung mga prutas. So ayan, oh, ang dami pa nilang paninda oh. Kasi yung pinagbibilhan ko ng gulay doon sa malapit sa amin, nag-close na kanina kasi talagang as in naubos na yung paninda. Kasi guys, bukas at saka Tuesday and Wednesday is may paparating na bagyo dito sa HONGKONG guys. Kaya alam nyo na dito sa HONGKONG pag may ganitong mga dumarating na bagyo, nagpa-panic buying sila. So ayan, o yan, daming suha oh. Oh, daming suha. Nagpa-panic buying ang mga tao dito. So lahat ng mga, mga gulay sa welcome na uubos. So tignan nga natin dito. Oh. Itong mga iba magko-close na oh. Magko-close na sila. Oh, oh, close na yung mga ibang store. Ay, oo nga, yung mga gulay talaga ang ubos. Tignan nga natin dito sa kabila.
<clears throat> O, tignan nyo guys, dito sa MONGKOK Market, yan na lang natitira. Tignan nyo naman, oh. Wala as in. <laughs> Tapos ang dami pang mga taong namimili kasi syempre galing pa sila sa trabaho, pauwi na ng bahay. Ayan, bibila sila pero yan na lang ang natira. At saka alam nyo kung magkano na ito, mga mahal na, mahal na kasi yan na lang ang ano, wala ka nang pagpipilian talaga. So ayan, uy, ang dami niyang binili. So ganyan dito sa HONGKONG. O tignan nyo naman, o di ba simot? O walang, walang natira talaga as in. O di ba? O wala na. Inubos na nila talaga. O punta pa tayo doon sa kabila, tingnan natin. Pero itong mga prutas talaga, marami. Itong mga gulay lang talaga ang ubos. O maraming prutas. O di ba? Ang dami pa nilang mga ano, mga panin-, paninda. Pagka itong prutas marami. O. Yung ilulutong pang-ulam talaga ang ubos. O. So maraming prutas pa dito sa ano, sa MONGKOK Market. Ayan oh, ang dami pa. So balik tayo doon, doon naman tayo sa kabilang ano, kabilang street. <laughs> Tignan natin doon sa mga nagtitinda rin ng mga ano, ng mga gulay. Ay sorry. Ay sorry. <laughs> Nabangga ko yung ano, nasiko ko. Sorry naman, di ko nakita. Ayan, ang dami talagang tao dito sa market, dito sa MONGKOK. Oh. Pa, uh, ano, nagpapanik talaga silang ano, mamili. Ako lang ata hindi pa nakakabili. Oh. Mga prutas ang dami. Pero yung mga gulay, dito nga tayo sa kabila. Ayan guys. Dito naman tayo. Ang init. Ang init guys. Mag-fan muna nga tayo. Diyos ko. Oh. Nagko-close na sila guys kasi nga na ano, nabili na lahat ng mga paninda. Ah, marami pang isda dito. Marami pang isda. Oh, dito naman sa mga frozen, mga frozen, marami pa naman yung mga frozen. Dito lang talaga sa labas, dito sa gulayan, ang wala na lahat. Ubos na. O, tignan nyo naman. At nag-close na yung mga iba. Tapos itong mga fried food, I mean na mga dry. Mga dried food, meron pa naman, marami pa. Ayan o, mga dried food.
Ang dami pa. Saka itong mga prutas. Ayan. Tapos mga seafood, oh, ang dami. Ang dami pala mga seafood dito. Ayan guys, oh. Ang dami. Oh. Ang dami yung namimili. Ang dami pa nilang mga paninda dito, mga ano, mga seafood. Mga isda. Oh, ang dami pa. Oh, kaya lang pinagpalian, pinagpilian na yung mga iba. Oh, ayan mga natitira. So, yan na lang ang mga nagtitinda dito guys sa MONGKOK Market. Oh, ayan. Oh, sinesell na nila. Pero marami pa naman, marami pa namang isda. Yung gulay talaga ang ubos. <laughs> Ano kayang meron sa gulay? Ayan oh, ang dami pang isda. Oh, ito na lang ang mga close dito. Sila ang mga close. Ayan. Oh, close na rin ito. Isda ang nagtitinda dito dati, pero close na. So, dun, dito naman karne, paubos na rin, oh. Paubos na rin yung karne nila. Oo. Maglakad pa tayo hanggang dun. Ayan, mga dry food naman dito. Oh, paubos na rin yan, oh. <laughs> Magko-close na sila. Oh, wala na. Hanggang dito na lang tayo. Ayan. Yan na yung papunta doon sa ano, sa sa mall. Tapos dito na lang tayo mag ano, maglakad. Uh, at least dito marami pa, oh, ayan, oh. Ano ba yung bibilhin kong sabi ko? Ayan, ikot muna tayo dito. Ay, si Lolo, oh. Binasa niya yung karton. So, ayan, mga pwesto-pwesto naman to dito. So, ayan guys, mamili na rin kayo dyan. Habang meron pa. Baka bukas hindi na sila mag-o-open kasi nga bagyo. Baka, tapos pag mag-o-open man sila guys, mga mahal na. Magdodoble ang presyo. Ay, meron pa sila dito. Ayan, oh pala, repolyo. Bili ako ng repolyo. Ayan. Oh.
Ayan. So, bili ako ng repolyo dito guys. Meron pa silang repolyo. Ayan. Ayan guys, umikot na tayo dito sa mga ano naman, sa mga damit. Bumili lang ako ng ano, nung broccoli at saka yung cucumber. Ayan. Kasi nakabili naman na ako ng ano kanina, manok. So, ayan, mga tela naman ng mga paninda dito guys. Oh. Ang init guys at maghahanap ako ng ano, ng place kung saan ako pupunta para makapag-aircon naman. Ayan. So, mag-ikot tayo dito sa, or punta na lang tayo sa mall. Punta na lang ako sa mall guys. Meron pa naman akong oras. Ayan. Sobrang init kasi guys. Konting lakad mo lang eh. Sobrang init. Ayan. Taas na lang tayo doon sa ano, sa mall para may aircon. Ang hirap maglakad-lakad dito. Sobrang init. At yung aking damit is nababasa na ng pawis. Ayan. Eh, dito na lang bumibili yung mga iba sa store. Oh. Pero pag dito na kasi mahal kumpara doon sa market. Ayun guys, akyat na lang tayo dito. Mag-lift tayo dito. Pupunta tayo doon sa mall. Alright, let's go, let's go. Ayan, at least dito mayroong lift. Di ka na mapapagod mag-ikot doon sa ano, hagdan. So, ayan, andito na tayo sa bridge. <clears throat> Sorry. <clears throat> Ayan, naglalakad tayo dito sa bridge. Punta tayo doon sa shopping mall dito sa Olympian City. Ayan guys, ang sarap ng hangin, Diyos ko. Ang sarap ng aircon guys, malamig. O diba, kahit nandito ka lang, nasa loob ka. May aircon talaga. Oh, kaysa naman magla-, mag-stay ako doon sa labas. Diyos ko, ang init. Tapos marami pang tao doon sa market. Kaya ayan, libot-libot lang muna tayo dito sa Olympian City. Alright. Ayan, dito na naman tayo maglilibot-libot guys. Ayan. Ayan, syempre dito muna tayo. Stop over tayo dito sa Uniqlo. Uniqlo.
Don't forget to like, share, and subscribe, and hit the bell icon. Thank you for watching.